Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikalabimpitong araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Sinabi ng PAGASA, ang kalagay ng ating panahon sa ngayon ay apektado na ng easterlies o mainit na hangin mula sa karagatan ng Pacific Ocean. Patuloy itong iiral sa Luzon at sa Eastern Visayas. Resulta nito, bahagyang pagiging maalinsangan ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa sa maghapong ito ng Huwebes. Samantala, magkakaroon naman ng maulap hanggang sa napakaulap na kalangitan na may kasamang isolated rain showers o thunderstorms sa Luzon at Eastern Visayas. Sabi ng PAGASA, kaparehong kondisyon ng panahon ang iiral sa natitirang bahagi ng bansa dahil naman sa localized thunderstorms. Paalala ng PAGASA, manatili daw vigilant o mapagbantay dahil ang mga severe thunderstorms na nagdadala ng malakas na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat at may malakas na hangin ay karaniwang tumatagal lang hanggang dalawang oras. Ang tagal ng pag-ulan ito at lakas ay pwedeng pagmulan ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Sabi pa ng PAGASA sa kanilang two-week Tropical Cyclone Threat Potential Forecast na inilabas, dito raw ay makikita na dalawang tropical cyclone-like vortices o maaring dalawang sama ng panahon ang pwedeng ma-develop sa West Philippine Sea at sa eastern boundary ng Philippine Area of Responsibility sa pagitan ng October twenty-one at October twenty-seven. Ang unang vortex ay may mahinang tsansa o hindi pwedeng ma-develop into a tropical cyclone. Samantalang ang pangalawang sama ng panahon na kanilang nakita ay itinuturing na low hanggang moderate likelihood para maging isang ganap na bagyo. Samantala, sa iba pa nating